Magandang araw. Ako si Astro at isang bagong istorya na naman ang ating sisimulan. May isang lugar sa bandang Rizal na matagal nang kinatatakutan ng mga lokal. Ang Sitio San Roque. Maliit lang ang baryo. Madalas iniiwasan ng mga motorista dahil may kakaiba raw na nangyayari tuwing gabi. Lalo na kapag sumasakay ka sa tinaguriang huling bus. Noong Setyembre labintatlo, Biyernes, nagdesisyon si Nika at ang barkada niyang sina Jam at Leo na umuwi ng late mula sa isang birthday party sa bayan. Dahil wala nang masyadong tricycle, nagpasya silang sumakay sa bus na papuntang San Roque. Paglapit nila sa waiting shed, walang katao-tao. Maliban sa isang matandang lalaki na nakaupo sa isang sulok. Nakatitig lang ito sa kanila. Hindi nagsasalita. May hawak itong lumang bag, nakasuot siya ng kupas na barong at may nakasabit na rosaryo sa leeg. "Kuya, dito ba dadaan yung bus pa San Roque?" tanong ni Jam. Ngunit hindi sumagot ang matanda. Sa halip ay itinuro nito ang madilim na kalsada. Sabi ni Leo, "Mukhang hindi siya okay. Huwag na nating istorbohin." Maya-maya lang, dumating ang isang bus. Wala itong ilaw sa loob. At kakaiba ang tunog ng makina. Halos paubo-ubo ito habang papalapit. Sumakay sila agad dahil gutom at antok na ang lahat. Pagpasok nila, napansin ni Nika na malamig sa loob ng bus. Sobra. Para bang pumasok sila sa loob ng isang freezer. Hindi pa sila nakaupo ng maayos nang mapansin nila ang mga ibang pasahero. Hindi normal. Ang iba ay nakatungo. Hindi gumagalaw. Ang ilan, mukhang natutulog. Pero may isa sa bandang unahan. Isang babae na nakaputi na nakatitig lang sa kanila. Sabi ni Jam, "Tingnan mo. Bakit parang walang driver?" Tama siya. Walang driver ang bus. Biglang pumikit ang pinto. At umandar ang bus na para bang may sariling isip. Kinabahan si Nika. Hinila niya ang braso ni Leo. "Baba na tayo. Hindi maganda to." Ngunit mabilis ang bus. Hindi nila mabuksan ang pinto. Nagtry si Jam na pindutin ang emergency button pero walang nangyari. Hindi sila makalabas. Habang umaandar sila, napapansin nilang unti-unting nagiging magulo ang paligid. Ang mga post ng ilaw sa labas, paikot-ikot. Parang naduduling sila. Ang mga mukha ng ibang pasahero, unti-unting nagiging duguan. Ang ilan nawawala ang balat. Ang iba, nakatitig na ngayon sa kanila ng masama.
Nang lumingon sila sa babae sa unahan, hindi na ito nakaputi. Itim na ang damit. May dugo sa bibig niya. At ngumiti ito ng malaki. Hindi normal ang ngiti. Parang punit ang kanyang pisngi hanggang tenga. Sabi ni Leo. Hala! Multo to. Sumigaw si Jam. Pilit binubuksan ang bintana. Pero parang sementado ang salamin. Hindi nila kayang basagin. Tapos may narinig silang humahagikgik sa likod. Paglingon nila, wala. Pero pagharap nila ulit, nasa harap na nila yung matandang lalaking nakita nila kanina sa waiting shed. Hawak-hawak niya ang lumang bag bukas na ito. At lumalabas mula sa bag ang mga kamay na parang mga kamay ng bata. Kumakapit sa sahig ng bus. Sabi ng matanda, binigyan kayo ng pagkakataon. Pero pinili niyong sumakay. Umiiyak na si Nika. Hindi niya alam kung saan siya lilingon. Habang ang bus ay patuloy na umiikot-ikot sa isang madilim na kalsada na parang walang katapusan. Sabi ni Jam, anong kailangan namin gawin? Pababa na po kami. Ngunit hindi sumagot ang matanda. Sa halip, inabot niya ang rosaryo sa kanila. Hawakan niyo to kung gusto niyong makaligtas. Walang nag-atubili. Hinablot agad ni Leo ang rosaryo. Pero sa oras na mahawakan niya ito, biglang bumukas ang pinto ng bus. Malakas ang hangin. Para silang hinihigop palabas. Sumigaw si Nika. Talon tayo. Isa-isa silang tumalon palabas ng bus habang umiikot ito sa hangin. Para silang nadurog sa pagkalaglag. Nawalan ng malay. Pagdilat nila, nasa isang damuhan sila. Maliwanag ang paligid. At maririnig nila ang tunog ng normal na trapiko. Hindi sila makapaniwala. Pero paglingon nila, wala na ang bus. Wala na rin ang matandang lalaki. Lumapit ang isang babae na nakatira sa malapit. Sabi niya, "Mga iho, mga iha, wag na kayong pupunta sa waiting shed na yon. Lalo na pag Biyernes ng alas dose ng gabi." Sabi ni Nika, "Bakit po?" Ngumiti ang babae. Pero malamig ang kanyang mga mata. Matagal nang walang bumibiyahe papunta ng San Roque. Simula nang bumangga sa bangin ang huling bus. Sampung taon na ang nakalilipas. Sabi ni Jam, "Anong ibig niyong sabihin?"
Sabi ng babae, "Ang bus na sinakyan nyo, matagal nang hindi bumabalik. At ang mga pasahero nun, hindi na rin nakita kailanman." Tumayo ang balahibo nila. Paglingon nila sa likod, may naiwan sa damuhan. Isang lumang rosaryo. At isang bag na may dumudungaw na maliit na kamay.
Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalilimutan mag-like and subscribe for more horror story.